Wow! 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 Woo! Ang dami naman yan! Kat
Ayan, mapagpalang araw sa ating lahat mga katropa. Andito na naman tayo sa ilog para manghuli tayo ng ano, ng tilapia para meron tayong may ulam sa isang linggo natin. Nang makatipid naman tayo mga katropa. Ayan, siyempre kasama natin si Kapingyo ngayon. Hindi na siya busy mga katropa, kaya ayan na, magkasama na ulit kami. Tara, simulan na natin mga katropa, baka simulan pa ng iba to. Si G.
Nihahanda na po ng ating butihing katropa ang kanyang plataforma.
Parang tatakbo ng ano ah. Parang tatakbo ng kagawad ah.
<laughs>
Dating patuwad-tuwad, ngayon tatakbong kagawad.
Wow!
<laughs> Ay! Sabi ni Albert. Let's G.
Wow!
Napakalayo.
Grabe!
Parang ngayon lang ata ako mga katropa nakapaghagis ng ganong kalayo ah.
Parang akala ko lalagpas sa kabila.
<laughs> Sobra naman yan. Ayun. At ayan na nga mga katropa.
Oh, ano, ano?
Oh.
Ayun! Ang lalaki!
Parang padami to.
Madami talaga yan.
Ano? Binubunggo-bunggo na.
Pilit silang lumalabas pero hindi makalabas.
Ayan.
Gagawan ko ng rap yan.
<laughs>
Yeah.
Bigyan ng dalawang minuto para ikapin nyo.
Mga tilapia dito sa ilog ang aming nilalambat. No, di ba? O, paunang ano pa lang yon.
Unang intro.
Ano, katrop?
Ayan na. At ito na nga.
Wow! Wow! Woo! Ang dami naman yan! Katrops, dun, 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 sa may ano. Para hindi ka matalsikan ng buhangin.
Yon. Ito na natin.
Ayokong maranasan mo yung naranasan ko. Ah? Ang laki naman ng... Dito ka sa kabila. Against the wind.
Ang gawin.
Ang laki naman ng bunganga nito, oh.
Ang laki nyo. Parang ano na yan ah. Yan na ata yung ano. Ah, tawag nun. Nanay.
Mabit. Kailangan lang natin tong. Yon. Kasya pala dito. Kasya yung puti. Doon ka na. Yan. Yon! Adali mo.
Hmm, talagang najakpatan mo ah.
Tatanggal na lang tayo mga katrops. Ayun, ang hulog na agad oh. Grabe naman to, walang kahirap-hirap.
Hmm? Hmm.
Wow!
Sana all.
Uy!
Katrops.
Sana all. Papasana all ka na lang.
Papasana all ka na lang. Sa sobrang daming ah, biyaya.
Ha? Biyayang galing sa ilog.
Wow! Ah! Ay! Ay! Ah! <laughs> Ako na, ako na, ako na.
Bakit? Ay, galing ni Kapeng yung mag ano?
Aha. Shoot.
Shoot.
Talaga. Shout out po pala sa mga solid supporters natin dyan.
Mga mabubutihin nating suporta, mga supporters.
Oo.
Ha?
Oo.
Shout out po sa inyong lahat.
Mm.
Salamat at lagi kayong nandyan para sa amin ni Kapengyo.
Mm. Ayun. May panggatong na sana tayo.
Pwede na dito sana mag-ihaw, ano?
Hmm.
Wala, walang ano dito. Wala kang makukuha ang pagkato.
Doon na lang sa garden.
Oo.
Maganda dun sa garden eh. Sa mga kapengyo.
Wala natin tong ano,
Maliit.
liit. Kasi marami namang malaki.
Mm. Ano ang mas masarap? Malaki o maliit?
Oh, siyempre, yung malaki tapos malaman.
Ah.
Diba? Ano, tama ka? Agree ba kayo doon mga katrops?
Ako, ako.
Ano?
Depende. <laughs>
<laughs> Depende sa ano niya.
Ayun na naman. Ayun na yung mga ano natin. Yung mga kapis, katuto yan eh.
Yan na.
Ano?
Katuto.
Ayan mo.
Ay!
Hey, what's up? Mga katropa!
Ayan sila katoto sa lang. Dito sila ngayon.
Kasi wala sila dun.
Kasi wala sila doon.
Bakit nandito sila?
Kasi wala sila doon.
Oh. <laughs>
<laughs> Diba? Ah, ganun lang mga katrops. Malupitang ang banat. Sabi ka. Silang dalawa ngayon lagi magkasama eh.
Parating na yung mga ano natin, ah, uh, oh, at reinforcement.
Trans reinforcement. Rens. Friend.
Binabaybay na nga nila yung kahabaan ng EDSA.
Huwag niyong kalilimutan sa darating na eleksyon.
Hmm.
Ano sabi mga kapengyo?
Dating patuwad-tuwad. Ngayon, tatakbong kagawad. Ah?
Madaling ano, mahirap hanapin, madaling.
Madaling lapitan.
Madaling lapitan, mahirap.
Pag ako ang inyong ibinoto,
Busy.
madali nyo akong lapitan. Pero mahirap hanapin. Ah?
Yon. Saan na sila pumunta?
Pupunta sila dito.
Pumunta sila dito.
Mm.
Ayan. Mga kasama natin si Katuto.
Katututs T V.
Masipag yan si Katuto maglambat mga katrops.
Yan.
Bilis lang oh.
Simpleng buhay. Paparating na ang ating mga wala. Nagtakbuhan na yung lalambatin mo sana dun.
Ayan.
Um, hmm.
Dumating na ang mga REINFORCEMENT.
Uh, uh. Oh, hi!
Ayan si
Si Katuto mga kafengyo. Katuto T V at si Donilo. Jonilo.
Nilo.
Uh,
Uy! Shout out Katuto!
ayan sila.
Kumusta kayo?
Okay lang. Nakadami na kayo?
Ayan, ayan pa lang.
Ito pa lang.
Oh, dami na.
Oo. Kuha kayo.
Sige, mamaya na, mamaya na.
Ang dami na.
<laughs> Sige, lang.
<laughs> Ato.
What's up? Basta, basta.
Okay lang.
Dami na uli nila. Ay, kasama natin si Kaloko. Nandun eh.
Ayan si...
Si <laughs>
No, kumusta? Ayan. Nagkasabay-sabay din.
Oo.
Katropa.
Oh.
Naabutan, naabutan kami dito.
Katropa tsaka si Kapengyo.
Shout out mga kapengyo.
Maga na kayo, ma? Maga kayo, maga.
Mm-mm.
Mm.
Sarap mangisda maga, no?
Oo, malamig.
Hindi masyado mainit.
Malamig.
Oo,
<laughs>
Hindi na inawasan namin yung init.
malamig-lamig pa.
Yun o.
Ano?
Pinupulot lang.
Saan kayo mag ano? Diyan.
Diyan lang sa taas.
Ah, dyan sa may banak.
Oo.
Nakahuli kayo ng banak.
Yung mga banak.
Nakahuli kami ng banak dyan sa taas.
Kaya lang ma mailap ano? Oh.
Mailap siya sa nasa, nasa gitna eh.
Hmm, mailap. Makikita mo siya naglalangoy-langoy tapos eh, pag dilambatan mo wala na.
Hmm. Tumatalon-talon. Oo.
Mm.
Mailap.
Sa dagat maraming banak eh.
Oh, yun sa, sa dagat.
<laughs> Oo ah. <laughs> Pag malamig marami ng isda doon ano.
Oo, marami na.
Mm.
Medyo malamig na rin paggabi eh.
Oo, pag gabi. Lalo pag madaling araw na ano.
Paggabi malamig na.
Madaling araw nga pumupunta doon sa dagat eh.
Madaling araw?
Oo.
Kayo kasama mo?
Ang sipag ni Toto, hindi na natutulog.
Ako lang mag-isa.
Hindi na natutulog si Toto.
Ah.
Grabe.
<laughs> Mag-isa lang ako.
Mag-isa ka lang?
Oo. Madaling araw.
Mas gusto ko nga yun madaling araw.
Madaling araw, maganda.
Oo.
Madami isda.
Hindi ma hindi mainit eh.
Dami.
Oh?
Nagliliparan nga eh.
Oh?
<laughs>
Maganda yun pag ano, may
Papun
Ay, may kasama ka.
kasama ka para maganda yung pagkuha mo.
Oo.
oh, puntahan nga natin kaping yun, no?
Hmm.
Madaling araw, madaling araw. Pero pag mga ganitong oras na,
Next week ay tatlong araw walang
Wala na.
pumupunta na sila sa gitna.
pasok eh. No.
Ha?
Next week, tatlong araw walang pasok.
Oo, walang. Oo.
Sunod-sunod yun, di ba?
Hmm.
Kasi malapit na tayong umuwi kaya
Relax, relax na.
Ilang taon ka pa lang ba dito kami? Dito, ilang taon na lang?
nine years na. Ah, three years pa.
May three years pa?
Three years ba?
Mm.
Ako, malapit na.
Hindi mo matatapusin yung twelve years mo?
Ah, uh, pa twelve years na.
Patapos na. Pa twelve years na.
Mm.
Sa akin, ganun din eh. Nine years.
Kasunod lang ata kayo nagpangyo.
Ah, oh, nine years na rin ako.
Ah, k kailan ka ano?
Tapos na nine years ko. August ako eh.
Oh, November ako.
November?
Mm.
Mauna pa pala.
Mm.
<laughs>
<laughs> Mauna ka pala.
To si Katrops, uwi na to.
Ako, malapit na.
Mauna ka pala si Sistensyahan. <laughs>
<laughs>
August din.
Ako next year.
Taga saan ka sa atin?
Sa nakapagpatay kami ng bahay sa Nueva Ecija eh. Pero ano, asawa ko lang.
Di Ilocano ka?
Ilocano hilaw to eh.
<laughs> Ilocano Ilocano.
Asawa. Ilocano ilaw. <laughs>
Pero Ilonggo, tubong Ilonggo.
Ah, Iloilo.
Oo.
Saan kayo sa ano? Sa Visayas? Ay, sa ano?
Iloilo?
Iloilo.
Ahoy.
Oh, uy.
Malapit lang sa amin to.
Si ano, yung friend namin, taga Iloilo.
Ah, forty-five minutes lang.
Iloilo lang.
Sa lugar nyo?
Oh, sa amin.
Kalapit lang kami.
Oo.
Ah, Iloilo ka rin?
Hmm. Hindi, boundary ako ng Iloilo.
Ah, lapit na pala. Oh, si, oh, Guimaras,
Sila ano, Guimaras.
Ayun na, doon maraming isda.
Sila Ariel.
si ano, si paring Ariel, taga Gima, taga Guimaras.
Sila Ariel. Oo. As.
Dadayuin ko to, mag-alimango daw sa dagat.
Napangasawa ko sa ano, Antique.
Oo.
At ang Antique?
Oo, dinadaanan niya, di ba?
Eh, malapit lang yan.
Na, oh.
Antique. Malapit lang sa amin yan.
Dami ring isda doon. Sa Antique. Ano nga yun? Gawaan ng ano yun? Yung alamang?
Oo, oh, alam mo.
Alamang.
Doon na, doon na, doon ako nakapangasawa eh. Layo ka eh. Layo ko from Bicol tapos uh, nakilala ko sa
Antique. Tawid dagat, ano?
Tawid dagat ka na.
<laughs>
Mas malayo yung nasa Pilipinas, nakapangasawang taga Taiwan. <laughs>
<laughs> Yun talaga, yun ang the best ano kami.
Mm.
Eh. Pinulupot na mga katrops. Oh.
Ah, dito muna kami, ano?
Oo, para makapag-umpisa din kayo.
Sige, sige muna kami. Para maka... Oh, para makadami na. Sige, sige.
Hati-hati na lang kasi tayo dito. <laughs>
Ingat, ingat kayo.
Sige, sige.
Oo, ingat. Oo.
Na timingan natin sila Katuto mga katrops. Dito rin pala sila. Ano, pinilipit na katrop. Ano? Kapengyo. Pinilipit na.
Pinilipit na. Pilipitin mo din. Kasi ganyan daw yan eh. Kung saan siya nagsimula, doon din siya matatapos.
Pag pinilipit.
<laughs> Pilipi, pinilipit niya, pilipitin mo din.
Go. <laughs>
<laughs> Natawa ako sa joke ko ah.
Kape. Papatawa si kuya.
<laughs>
Abay ya. Papatawa si kuya. Wala ka dyan. Paano ka na? Kung wala ka. Eh, hindi mo silusot pala dito. Ayun o. At ito na nga. Ayun. Kaya pala. Oy. Ayun na. Nadali na. Nadali na, katropa. Yan, napatagal tayo. Gawa ng, siyempre, kwento-kwentuhan tayo mga katrops.
Oo. Sarap din makakwentuhan yun sila ano eh.
Katuto.
Katuto eh.
Ayan, masipag din si Katuto maglambat mga katropa. Parang kabilang din ni Kapengyo, masipag.
Pang ano.
Ayun. Ito yun. Ayan mga katropa. Ah, tama na to sa amin. Ah, paghati-hatian na lang namin to sa dorm yung huli namin, huli namin ni Kapengyo. Ayan. Madami na rin siya mga katrops. Ah, hanggang dito na lang po yung video namin ni Kapengyo. Ah, marami pong salamat sa walang sawang pagsusuporta nyo sa aming dalawa. Ah, mag-iingat po tayo palagi. God bless po sa lahat. Bye bye.